Tingnan mo, ilipat ko na lahat dito sa kabila.
Oo.
Kung sino itong tao na itong nasa katawan mo, ha? Kung tao, di tao.
Oo.
Pag elemento, elemento. Basta ako'y tanggalin, no?
Oo.
Uling-uling pa. Negosyante ka uling, ma'am?
<laughs> Ang dumi.
Uy, pabayaan magulang. Ito, wala na, oh. No, lambot.
Oo.
Ito, malambot din yan.
Tawo nagbuhat na oh.
Eh, ayoko magsalita. Ito, pagpag ha. Ito siya, oh. Oh.
Mm.
Pagpag buong katawan, huwag buksan ang mata hanggat di ko sinasabi.
Karon.
Pangalan mo? Rubilin Tolentino?
Rubilin. Oo.
Oh, big time tong Tolentino na to. Pero nag-uuling to. Lahat. Tapon mo na.
Mm.
Pikit. Huwag buksan ang mata hanggat di sinasabi. No? Sige. Pagpag.
Say.
Okay. Pagpag. Tabi dyan, be. O, pagpag. O, boss. Tanggalin mo.
Ulo.
Lahat na, lahat. Umiinit, di ba? Oh, tanggal. Hmm. Hawakan mo nga yan, Day, para hindi magulo. Hmm, tanggal, ha? Wala. Matapos na yung problema na yan. Pag... Hmm. Hmm, tuloy. Pagpag. <laughs> Pangalan mo?
Rubilin.
Ano ang apelyido mo?
Tolentino.
Hmm, pagpag. Ubus, ha? Walang itira. Hmm, wala. Hmm. Tanggal. Binalikan mo yan. Masasaktan ka, maulitan ka sa akin pag hindi ka umalis dyan. Ubos! Hmm. Yung mga inggit-inggit na yan, ha? Ubos! Tanggal!
Oo.
Oo, tanggalin mo! Hmm, di ba? Pangalan mo? Ha? Ayaw mo sabihin, ha? Ha? Ayaw mo sabihin? Ayaw mo? <coughs> Ayaw mo? Ubos! Tanggal! Hmm, tanggal! Please! Ayaw mo tanggalin. Pag nagtagal ka dyan, saktan kita. Ubusin mo yan, ha?
Hmm, lahat. Lahat nangihina na. Ubos! Pangalan mo? Ano buong pangalan mo? Ayaw na sabihin. Ayaw na. Hmm! Boss. Oh, oh, di ba? Lahat. Boss, tanggalin mo. Sige. Hmm, di ba? Ay, sinasabi ko eh. Boss, pagod na. Oh, pagod na. Pangalan mo, ayaw mo sabihin? Ayaw. Ayaw. Pag binalikan mo, gusto mo saktan ulit? Ha?
Hindi na.
Hindi na. Bakit mo ginawa to? Bakit? Inggit?
Mm.
Ha? Taga saan ka?
Mm, kapitbahay lang.
Kapitbahay.
Oh.
Babalikan mo pa, hindi na.
Oh, hindi na.
Sige, saktan ko kayo, butas-butasan ko kayo dito pag di niyo ubusin yan. Anong nilagay niyo dyan? Anong nilagay niyo?
Mm. Mm, eh.
Ano?
Oo, inutos ng utos, inutos ko lang.
Inutos mo lang.
Mm.
May kaibigan kayo dito.
Eh, hindi.
Hindi. Inggit-inggit na yan.
Sa probinsya.
Ha?
Sa probinsya.
Ubusin mo yan.
Mm.
Gusto niyo ibalik ko sa iyo yan?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Sa ka rin may anak, no? Bakit niyo inutos-utos yan?
Mm.
Ha?
Ah. Ay.
Wala na! Mm. Mm. Mm.
Siya
Ah.
Tapos na siya.
Mm. Mulat. Gising! Da. Upo ka na maayos, pagod. Upo ka muna. Ano nangyari? Wala na alam. Pagod? Upo ka muna. O, tanungin mo ano nangyari, Day. Pag mag-ingay ikaw, bata ha, kagulo-gulo mo. Ang nanay niyo, tinutulungan ko na.
Ay, ano nangyari, ano nangyari, anong nangyari? Si, si Ate May.
Lumabas, up, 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 up. Mamaya na mag-usap sa likod ng kamera. Pero nakatulog ka. Alam nangyari? Hindi. Ha? Hindi mo alam nangyari? Nakatulog ka? Pagod? No? Uh, inutusan na, may utos. Huwag mo na magbanggit ng pangalan. Ako na magtrabaho niya. Hintayin niyo na ako dyan.
Talaga. Huwag mo na siya pa, huwag mo na siya pa, huwag mo na siya pabantayin. Simula bukas.
Hmm. Ano na? Ubusin mo. Nako. Ah, gusto masaktan, pumunta kayo sa akin, magiging totoo kayo. Pero hindi na yun siya ang kausap ko kanina. Una, pangalawa, siya. Yung pangatlo, yan, nakausap ko na. Inutos sa probinsya. Tay.
Mm.
No?
Mm.
Pagod, no?
Mm.
Mm, tayo ka. Subukan mo tumayo. Mm, sabi mo sakit niyan? <laughs> Asan sakit? Taas mo to. Mm, asan?
Mm.
Mm.
Parang hindi ako makalakad ng ano, sobrang, sobrang sakit naman tapos parang, parang may, parang,
Hindi ka makalakad. Talon daw. Talon. Sige. Asan ang sakit? Ang puwet mo, sakit. <laughs> Bigay mo kayo na yung baso. Hawak mo muna tayo. Dito ka. Hyper na naman ako pag mga ganyan, senaryo makausap. Kasi, mapamin ko talaga. Pagpasok mo, nanginginig ka, hindi mo alam, hindi mo ako makakaibigan kasi meron pa sama sa katawan, no? Pero hindi mo naintindihan na, naintindihan yung sa loob mo kanina.
mm.
Babae yun, inutusan, kapitbahay lang.
Mm.
Uh, walang nabanggit na pangalan.
Mm.
I-upload natin yon. Pero lahat ng nangyayari kanina, una, pangalawa, luminit na, wala na. Pumasok at nakausap ko. Inutos, uwi na probinsya, uh, along area lang yung gumawa.
No. Kilala ko yun.
Eh, magbanggit ng pangalan kasi lumabas lang yon kung sinong gumawa.
Oo, oo, naka-live.
Abangan mo. Yung utusan mo, babalik yan sa'yo. Uuwi, uuwi sa'yo yan. Mag-ingat. Walang lalabas na pangalan.
Mm.
Dahil kahit inong utos yan, diablo naman yung utusan.
Oo.
Babay ka na ate kasi mag-usap tayo sa likod ng kamera.
Mm.
Ayan yung boses ko malaki dahil pagod na. Uh, kalaban natin is kailangan matapang tayo sa kanila.
Salamat po.
No? Yan, babay ka na.
Bye.
Oh?
Salamat, salamat po.
Taga Valenzuela pa. Hindi man masayang yan.
Ah.
Ang pagod yung tagdag ng sasakyan. Hindi kayo napapagod kasi may diablo ka sa katawan. Pagod lang titignan at ay, ayaw niyo sa akin.
Mm.
Dahil literal, diablo po yun. Ha? Babay na tayo guys kay madami pa sa labas.
Mm.
Para akong ano dito, pinag... Uh, hindi kita na, dami no? Pero hindi ako, hindi man ako nag...
Dami pa sa labas.
Pagmayabang yung pasyente ko. Nang magyabang yan kung paano kayo ang treat ng paggagamot. No? Sabay na.
Sige po, salamat po.
So, wow, ano man guys, eh, kailangan pagod yan kasi nagtanggal ako ng gano'n. Kausap ko literal. Okay. Bye-bye na.